Yo guys, papunta na naman tayo sa ating kainan. Sa ating suki. Kaya kasama natin si Adi. Dito tayo, boy. Oh, kung ayaw mo ng kuwan, mag-iba ka na lang. Ay. Hindi ako nakarating ng isang araw eh. Ay, isang gabi pala. Dito na. Oh.
Pares.
Sa'yo, boy, tapsilog ka.
Ano? Pares ba? Pares siya sa akin isa. Pares mo.
Maraming customer kagabi, Brad? Meron, sinulat ko na yung kanina eh. <laughs> Oh, wala pa. Yan. Sinulat ko na, malakas ka sa akin. Sabi mo, may isang salita ako, Brad, ha?
Pares po.
Oh, dalawa, tag-isa. Oh, nasaan na yung isa, Brad? Yung isang ka, ano mo? Ay, ayun, oh. Ayun, oh. Hello! Ayun, oh. Ano, Brad, pwede rin kumain doon sa loob? Pwesto rin ba yun?
Oo.
Oh? Kaya, ano, pasukin ko nga yan. Ayun, luwag pala nito, ano? Yun, oh. Yun, oh. Ayun, oh. Ito po yung paresan ni Brad, pangalan niya, Brad. Brad, pangalan mo?
Manny, Brad.
Manny? Oh, shoutout mo kay Manny. Ayun pala, napakaluwag ng kana. Ayos, oh. Ayan po yun. Ah, ano ba to? Inaayos pa? Inaayos pa ba to?
Ha?
Ayos pa, iaayusin pa nila? Okay na to. Ganito na.
Oo.
Ganda pa rin, laki pala ng pwesto mo, Brad, eh. Mahal ano dito? Mahal upa?
Hindi, pag kwan, pag grupo-grupo, dito sa loob.
Ah, ganon. Dapat may alak dyan.
Alak?
Oo.
Pag di naman kasya dito, meron pa dyan, oh.
Oo. <laughs> Alak na.
Atong bagay mo, karpentero.
Sarap ng
Karpentero dito.
Tapsilog sa'yo kuya?
Oo. Hindi. Pares din sa akin. Nagpapadede ako eh.
Bali tatlo na.
Sabaw sa akin. Oo. Pares din sa'yo, boy?
Kala ko umuwi na si ano.
Sa?
Umuwi na. Kala ko ihatid mo.
Eh, sa Linggo. Ay, Sabado. Hindi sila natuloy eh. Ay, salamat.